Hindi pa tiyak ang eksaktong dahilan ng aksidente ng bus sa Nueva Ecija na pumatay sa tatlumpu't apat katao. Isa sa mga tinitignang dahilan ay ang kawalan ng sapat na concrete barrier para sana'y pigilin ang pagbulusok ng bus sa bangin. Nagbabalik si Rex Remitio.
Kawalan ng sapat na concrete barrier sa kahabaan ng Daang Maharlika Highway. Ito ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit hindi napigilan ang pagbulusok ng bus sa isang bangin sa Carranglan, Nueva Ecija, na siyang malagim na kumitil sa buhay ng tatlumpu't apat katao.
Yung uh, condition ng road then, no, eh, may be contributory also.
Tinahak namin ang kahabaan ng Daang Maharlika Highway mula sa Santa Fe sa Nueva Vizcaya hanggang sa lungsod ng Muñoz sa Nueva Ecija. Marami man ang mga lugar na may harang sa gilid ng bangin, marami rin ang wala tulad ng isang ito. Isa lamang ito sa maraming parte ng Daang Maharlika Highway na kung saan wala kang makikitang kahit anong concrete barrier o mga safety road sign. At kung makikita mo rin yung lalim ng bangin dito ay tiyak na magiging mapanganib ito para sa mga kotseng dumadaan. Sariwa pa rin sa isip ng residenteng si Loreto Maranga ang isang aksidenteng kanyang nasaksihan dito ilang taon na ang nakalipas.
Anong taon yun, may nahulog na trailer dito.
Ayon sa Public Works Department, E C De Luna Construction Company ang maintenance contractor ng nasabing highway mula noong twenty fifteen. Ito rin ang kumpanya na binlacklist ng World Bank dahil sa mga alegasyon ng korupsyon ukol sa pagkuha ng mga proyekto. Ito ang mga dahilan kung kaya't pinaiimbestigahan na ng D P W H ang E C De Luna Construction.
We will investigate any blacklisting or any anomaly in the award, and then we'll make sure that uh, that will be addressed kung meron mang irregularity.
Sinubukan naman namin kunin ang panig ng nasabing kontraktor sa kanilang field office sa bayan ng Carranglan, ngunit tumanggi itong magbigay ng pahayag hanggang sa ngayon. Isang nagpakilalang opisyal ng kumpanya ang tumawag sa C N N Philippines at nagsabing di na raw sila magbibigay ng komento. Aniya, si D P W H Secretary Mark Villar na raw ang bahalang magsalita ukol sa nasabing issue. Mula sa Carranglan, Nueva Ecija, Rex Remitio, C N N Philippines.